Milkyway Horror Stories.
Andiyan na siya. Isang kwento, pag-ibig, kamatayan, at muling pagkikita ng dalawang kaluluwang di mapaghihiwalay. Madaling araw nang makarating ako sa Baguio. Ang hamog ay parang usok na gumagapang sa mga daan ng Leonard Wood at bawat ilaw ng poste ay may sariling aninong nakasabit. Ako si Lira, isang manunulat na galing Maynila. Pumunta ako rito para maghanap ng inspirasyon para sa bago kong nobela tungkol sa pag-ibig na hindi natatapos kahit sa kabilang buhay. Pero sa loob-loob ko, hindi ko alam kung bakit ako talaga nandito. Parang may tumatawag sa akin. Pagbaba ko ng jeep sa may Session Road, may isang lalaki sa kabilang kalsada. Tila natigilan siya nang magtama ang aming mga mata. Malamig ang hangin, pero bigla akong pinagpawisan. Ngumiti siya, parang kilalang kilala ako. At bago ko pa siya malapitan, nawala siya sa gitna ng hamog. Sumakay ako ng taxi papunta sa transient house na nirentahan ko. Lumang bahay sa may Lucan Road, malapit sa kilalang haunted house ng Baguio. Sabi ng caretaker, bihira raw may tumira doon mag-isa kasi may mga nakikita raw sa gabi. Hindi ako natakot. Siyempre, writer ako. Kailangan ko ng ganitong ambient. Pero sa unang gabi pa lang, may kakaiba ng naramdaman. Habang nagsusulat ako sa lumang study table, may malamig na hangin na dumaan kahit sarado ang bintana. Paglingon ko, may lumang litrato sa mesa. Dalawang tao, isang babae at isang lalaki. Nakabarong siya. Naka Maria Clara naman ang babae. Hindi ko alam kung paano napunta sa mesa ang lumang litrato. Kinuha ko ito at sinipat ng mabuti sa ilalim ng dilaw na ilaw ng lampshade. Ang babae, kamukha ko. Hindi lang basta kamukha, parang ako mismo. Ang lalaki naman, pamilyar din. Parang yun nakita ko kaninang umaga sa Session Road. Sa likod ng litrato, may nakasulat, Elias at Tamara, 1923. Loakan, Baguio.
Nanginig ang kamay ko. Bakit nandito sa kwartong ito ang litrato ng dalawang taong parang ako at yung lalaking iyon? Binaliwala ko sa una. Siguro nagkataon lang, sabi ko sa sarili ko. Pero nang patayin ko ang ilaw at humiga, may narinig akong mahinang isang bulong. Amara. Mahinang tinig, malamig, tila galing sa sulok ng silid. Bumangon ako agad, binuksan ang ilaw, pero wala. Pero sa salamin, sa gilid ng aking paningin, may aninong nakatayo, lalaki, nakabarong at nakatingin diretso sa akin. Kinabukasan, pumunta ako sa Botanical Garden para huminga ng sariwang hangin. Habang naglalakad, biglang may tumawag sa akin. Miss Lira, di ba? Paglingon ko, siya. Siya yung lalaking nakita ko sa Session Road. Nakasuot ng simpleng itim na jacket at may dalang kamera. Ngumiti siya. Hindi kita inakala na makikita ko ulit. Tumango ako. Medyo naiilang. Kilala mo ako? Hindi ko alam, sabi niya. Pero parang kilala kita. Parang matagal na. Tumawa kami pareho. Pero may kakaibang lamig sa paligid. Habang nag-uusap kami, para bang pamilyar ang bawat salita, bawat titig, bawat hinga. Ako nga pala si Ellie. Lira! Sabi ko. Lira Santos. Nagkatinginan kami ng matagal. Sa isang iglap, parang may dumaan na hangin sa pagitan namin. Malamig, mabigat, at puno ng alaala. Nakita ko sa mata niya ang isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Isang paghahanap na matagal nang di natapos. Gabi na nang bumalik ako sa Loakan. Dumaan ako sa maliit na tindahan ni Mang Oka, ang caretaker ng bahay. Habang nagkakape, napansin niyang tahimik ako. Ah, iha, sabi niya. May nakita ka na ba? Napakunot ang noo ko. Oh?
Ang bahay na yan may kwento. Noong 1920s, may magkasintahan daw na nakatira dyan, si Elias at Amara. Magkakaiba raw sila ng lahi. Anak ng sundalo si Elias, Igorota naman si Amara. Noong panahon ng mga Amerikano, bawal daw ang ganitong pag-ibig. Kaya tinutulan sila ng mga magulang. Tumakas silang dalawa. Pero natagpuan na lang napatay sa may bangin sa likod ng bahay. Napatigil ako. Bangin? Dito mismo? Oo, sagot ni Mang Oka. Hanggang ngayon may nakikita raw na pares ng anino doon tuwing madaling araw. Nalaglag ang isip ko at ang litrato at ang boses kagabi at ang lalaking nagpapakilalang Eli. Hindi ako mapakali buong gabi. Pinanood ko ang ulan mula sa bintana habang humihigop ng kape. Hangin, hamog, dilim. Bigla akong naramdaman ng amoy ng sunog na kandila. Pero wala naman ako sinisindihan. Paglingon ko, nasa mesa ulit ang litrato. Pero ngayon, may bagong sulat na sa ibaba. Muling magtatagpo sa ilalim ng buwan. Tumakbo ako palabas ng bahay. Tinungo ang bangin sa likod. Ang hangin ay parang sumisigaw. Ang mga puno'y kumakaluskos. At doon, sa gitna ng hamog, nakatayo si Eli. Nakatitig sa akin, nakangiti. Pero may luha sa mga mata. Naaalala mo na, Amara? Nanigas ako. Ang pangalang Amara. At biglang bumalik sa isip ko ang lahat. Mga alaala ng lumang panahon, ng pag-ibig na tinutulan, gabing tumalon kami sa bangin. Magkahawak kamay habang sinisigaw ang mga pangako naming di magwawakas. Lahat bumalik. Sa harap ko, si Eli, ang kaluluwang di pa rin nakakaalis. Ayon kay Mang Oka, may nagsasabing hindi matahimik ang dalawang kaluluwa dahil hindi raw sila sabay namatay. Si Amara daw, ako noon, ay namatay agad. Pero si Elias, nakaligtas at tumanda sa pagkakabagabag hanggang sa mamatay siya sa parehong araw, taon, na hinahanap ang nawawalang kasintahan.
Kaya pala paulit-ulit kami nagkikita. Kada ilang dekada, bumabalik kami. Iba't ibang katawan, parehong puso, at laging sa Baguio, sa gitna ng hamog, nagtatagpo. Pero lagi may katumbas.
Sabay ka.
Ang muling pagkikita namin ay laging nagbubukas ng sumpa.
Pauwi ka, di ba?
Kinabukasan, nag-aya si Eli sa Burnham Park. Tahimik kaming naglalakad hanggang sa umabot kami sa tulay malapit sa lawa. Naalala ko na lahat, Lira, sabi niya. Ako si Elias at ikaw si Amara. Hindi tayo tinapos ng kamatayan, pero may kailangang mangyari. Lumapit siya sa akin. Ang paligid ay tila huminto. Wala kang maririnig kundi ihip ng hangin at kaluskos ng dahon. Ang sumpa ay mauulit kung hindi natin pipigilan. Tuwing magtatagpo tayo, may isa sa atin ang mamamatay ulit. Lumuhod siya, hinawakan ang kamay ko. Mainit ang palad niya. Kahit malamig ang paligid, tumulo ang luha ko. Kung ganun, hayaan mo lang ako ang mawala, sabi ko. Matagal ka nang naghihintay. Umiling siya. Hindi, ako na. Lumakas ang hangin. Ang mga ilaw ng parke ay kumislap. At sa isang iglap, may narinig akong tinig. Mahina, pamilyar, yung mula sa dilim.
Kailangan may isa lang ang mabubuhay.
Ang paligid ay nagdilim. Niyakap niya ako ng mahigpit. At bago ako makapagsalita, itinulak niya ako palayo habang siya'y unting-unting naglalaho sa hamog. Nagising ako sa ospital. Sinabi ng doktor na natagpuan daw akong nawalan ng malay sa may Burnham Park bandang 3:00 ng umaga. Walang kasama. Paglabas ko, umuwi ako sa Loakan para mag-impake. Ngunit pagpasok ko sa bahay, wala na ang litrato. Walang bakas ng kahit ano. Para bang hindi totoo ang lahat. Pero sa mesa, may iniwang maliit na papel. Sulat kamay. Mahal kita sa bawat buhay. Pero sa susunod, sana hindi na natin kailangang mamatay para magtagpo. Elias. Napaluhod ako, humagulgol. Sa labas ng bintana, sa gitna ng hamog, may aninong nakatayo, nakangiti.
Lumipas ang ilang buwan, bumalik ako sa Maynila at inilathala ang nobelang pinamagatang Dalawang Puso sa Hamog ng Baguio. Bestseller daw, sabi ng publisher. Pero para sa akin, iyon ay isang lihim na paalam. Minsan, tuwing madaling araw, kapag malamig ang hangin, naririnig ko pa rin ang tinig niya. Mara! At sa salamin, minsan, may lalaking nakatingin. Ngumiti siya. At alam kong kahit sa susunod na buhay, hahanapin pa rin namin ang isa't isa. Sa dulo, dalawa lang kaming sinumpa, ngunit dalawa rin kaming nagmahal ng lampas sa kamatayan. May mga bagong magkasintahan daw ngayon sa Baguio. Nakita sila ni Mang Oka. Naglakad sa loakan habang nakahawak kamay. Babae at lalaki, parang sina Lira at Eli. Sa ilalim ng buwan, sa gitna ng hamog, dalawang anino ang muling nagtagpo, tahimik, magkaakbay. At sa unang pagkakataon, walang natira kundi ang pag-ibig. Ang pag-ibig na totoo, hindi natatapos sa kamatayan. Minsan, doon pa lang nagsisimula.